Ang Mabangis na Lungsod ni Efren Abueg. Ang gabi ay mabilis na lumatag sa mga gusali, lumagom na malalakit, maliliit na lansangan, dumantay sa mukha ng mga taong pagal sa paghanap ng lunas sa mga suliranin sa araw-araw. Ngunit ang gabi ay waring manipis na sutla lamang ng dilim na walang lawak mula sa lupa hanggang sa mga unang palapag ng mga gusali. Ang gabi ay ukol lamang sa dilim sa kalangitan sapagkat ang gabi sa kalupaan ay hinahambing na mabangis na liwanag ng mga ilaw dagitab. Ang gabi ay hindi napapansin sa 12 taong gulang na si Adong. Ang gabi ay tulad naman na pagiging Quiapo na pook na iyon. Kay Adong, ang gabi naroroon. Hindi dahil sa may layunin, kundi dahil sa naroroon lamang, katulad ng Quiapo. Sa walang muwang na isipan ni Adong, walang kabuluhan sa kanya kung naroroon man o wala ang gabi at ang Quiapo. Ngunit isang bagay ang may kabuluhan kay Adong sa Quiapo. Alisin na ang mga nagtatayungang gusali roon. Alisin na ang bagong lagusan sa ilalim ng lupa. Alisin na ang mga tindahang hanggang sa huling oras ng gabi mailaw at maingay. Huwag lamang matitinag ang simbahan at huwag lamang mababawasan ang mga taong pumapasok at lumalabas doon dahil sa bagay na hinahanap sa isang marikit na altar. Sapagkat ang simbahan ay ang buhay ni Adong. Kung ilang hanay ang mga pulubing naroroon at mga nagtitinda ng tiket ng sweepstakes, ng kandila, ng kung anong-anong ugat na punong kahoy at halaman. At sa mga hanay na iyon ay nakatunghay ang simbahan, naaawa, nahahabag. At nakatingala naman ang mga nasa hanay na iyon, kabilang si Adong.
Hindi sa simbahan kundi sa mga taong may puso na upang dumukot sa bulsa at maglaglag na 5 o 10 sa maruruming palad. Napapaiyak na si Adong. Waling-waling ang tingin niya sa mga ilaw, dagitap na parang mga piraso ng apoy na ikinalat sa kalawakan. Kanina pa siyang tanghali sa loob ng marusing na bakuran ng simbahan. Nagsawa na ang araw sa kanyang likod na bahagya ng nadaramtan at nangawit na ang kanyang mga bisig sa kalalahad ng kamay. Ngunit ang mga sentimong kumakalansing sa kanyang bulsa ay wala pang tunog na babala. Babalang ipinararamdam na pangangalam ng kanyang sikmura at sinasapian pa ng takot na waring hidad na gumagapang sa kanyang katawan. Mama, Ali, palimos na po. Ang maraming mukhang nagdaraanan ay malamig na parang bato. Ang ibang mga kamay at hiwat ay hiwatig ng pagwawalang bahala. Ang hakbang ay nagpapahalata ng pagmamadali ng pag-iwas. 5 po lamang, Ali. Hindi pa po ako nananghali. Kung may pumapansin man sa pananawagan ni Adong, ang nakikita naman niya ay irap, pandidiri, pagkasuklam. Pinaghahanap buhay yan ng mga magulang para may maisugal. Madalas marinig ni Adong, nasaktan siya ng sapagkat ang bahagi ng pangungusap na iyon ay untag sa kanya ni Aling Ebeng, ang matandang pilay ng kanyang katabi sa dakong liwasan ng simbahan. Halos araw-araw, lagi siya napapaiyak. Hindi lamang niya ipinahahalata kay Aling Ebeng ni kanino man sa naroroong mga pulubi.
Alam niya hindi maiiwasan ang paghingi ni Bruno ng piso sa kanya sa lahat. Mareklamo! Nakakasindak ang tinig ni Bruno. Ang mga matay nito nalilinsik kapag nagpatumpik-tumpik siya sa pagbibigay. Sa gayon kalagayan, ang mga kamay ni Adong ay nanginginig pa habang inilalagay niya sa masikim na palad ni Bruno ang salapi. Mga sentimong matagal din kumalansing sa kanyang bulsa. Ngunit kailanman ay hindi nakarating sa kanyang bituka.